Davey, anong upo yan? <laughs> Hello, Davey. Anong upo yan, Davey? <laughs> Anong upo yan, Davey? Ay, ang cute naman ng pagkaupo ng Davey namin, oh. Davey na wala. Lumayas ng 3 araw ang Davey namin. Ay. Davey, ano upo yan, Gong? Hmm? Kumusta ang paa dong, oh? Oh, ha? Para mang King. King Davey. <laughs> Gor. Gor, tulog ka na, Gor? Ha? Davey. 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 Ay! <laughs> Patingin nga ng paa mo. Ang cute ng paa, oh. <laughs> Yeah. Prinsipe.
Prinsesa.
Prinsesa. Davey ka. Davey, prinsipe ka, prinsesa. Ah. Grabe makaupo, oh. Pastilana. Pastilana ang iringa. Oh. Oh, ha? Kumusta ang paa dong, oh? Da. Da, wala mo.
Uy!